Ma, bakit may dala kang baril?
Talaga bang hindi mo alam? O nagtatanga-tangahan ka lang?
Mama kita, bakit niyo po ako sasaktan?
<laughs> Sabi na nga ba, lahat talaga pinaniniwalaan mo. Dahil sabik na sabik ka magkaina.
Ma, hindi kita naiintindihan. Ano po bang sinasabi mo?
Huwag mo akong tawaging mama! Dahil hindi ako ang nanay mo!
Kath, hindi ba talaga pwede?
Nag-usap na tayo, huwag kang makulit. Wala na tayong ibang choice.
Ma, please, maawa kayo sa akin. Tita Jenny, huwag niyong gawin sa akin to, please.
Sorry, Princess. Wala akong magawa eh. Gusto ko na lang tumatapos.
Bakit niyo ba ginagawa sa akin to? Ano bang kasalanan ko?
Isa lang ang naging kasalanan mo. Na naging anak ka ng nanay mo.
Hindi ikaw ang tunay kong ina.
Correct. Nagets mo din.
Charlene, ano sinasabi mo? Paano natin naging anak si Princess?
Siya yung baby ko. Siya yung pinagbuntis ko sa kulungan. Siya yung sinilang ko sa kulungan.
Nagpabaliw ka na ba? Ang inuwi mong sanggol sa bahay, nung lumabas ka sa kulungan, eh si Libby!
Pinalit ni Divina yung anak namin.
Ano?
Ang totoong nanay ni Libby, si Divina.
Charlene, paano nangyari yun?
Raymond, sabay kaming nanganak.
Yeah.
Nawala ng unang malay. Tapos pinagpalit niya yung anak namin. Binigay niya sa akin si Libby at kinuha niya sa akin si Princess.
Niloko ko kayong lahat.
Bakit?
Para makaganti sa mortal kong kaaway.
Si Ma'am Charlene.
Magkatrabaho kami noon. At nung nasa kulungan ako, nagkita kami sa kulungan. At nung buntis ako, buntis din siya. At sabay kaming nanganak. Paano mo nakuha to?
Alam niyo rin po yung tungkol dyan?
Oh, hindi ko makakalimutan to. Saan mo ito nakuha?
Si Ma'am Charlene ang tunay kong ina. Sabay kayong nanganak sa kulungan nun. Inakala ni tatay na kayo yung nanay ko, pero yung totoo si Ma'am Charlene at Tito Raymond ang totoo kong mga magulang.
Sa wakas, nagets mo din.
Totoo ba yan? Totoo ba yan? Ano ba?
Si Leilani lang ang tanging saksi. Siya lang ang may alam. Kaya muntik na siyang mamatay dahil si Divina ang nagtangkang pumatay sa kanya.
What?
Pero yung sabi ni Mami kusang umalis si Tita Leilani, na wala siyang kinalaman sa nangyari dito.
Libby, you knew all this time?
<laughs> Grandma, I'm sorry.
Si Libby ang anak ko. Pinagpalit ko kayong dalawa. Si Libby ang kinilalang anak ni Charlene at Raymond. At ikaw, napunta ka sa akin. Pero wala akong pakialam sa'yo kaya iniwan kita. At pinulot ka lang ni Dado.
Kaya pala wala akong maramdaman ng pagmamahal galing sa inyo. Lahat ng desisyon niyo, ako yung nasasaktan, ako yung dehado.
Totoo po ba yung sinabi ni Libby?
Ba't ano sinabi ni Libby?
Na hindi niyo raw po ako anak at si Ma'am Charlene yung totoong nanay ko.
Lasing lang si Libby. Huwag mo na intindihan yung sinabi niya. Close lang talaga kami. Alam mo naman dahil sa kakulangan ni Charlene, sa akin kumakapit si Libby.
Iwan mo na si Xavier. Ibigay mo na siya kay Libby. Please.
Ginamit niyo lang ako para gantihan yung mga magulang ko.
Sorry. Ngayon alam mo na. Pero hanggang dun lang. Hindi mo na makikita ang magulang mo. Kahit kailan. Dahil hanggang dito ka na lang. Dahil tuluyan ka na mawawala sa eksena!